Hello mga kapapster! Welcome ulit sa ating simpleng kusina. Ngayon magluluto tayo ng mainit at masarap na sabaw sa bawang tahong. Perfect na perfect ngayong tag-init. <laughs> Summer nagsabaw. Lalo na sa mga nagpapakasabaw din sa buhay. <laughs> Pero syempre, tayo dito chill lang. Kaya samahan niyo ko habang niluluto ko to. Ayan, simulan natin. Siyempre, hugasan muna natin ang tahong kung sana lahat ng marurumi. Madaling linisin, di ba? <laughs> Pero ito, mabilis lang. Kunting brush at banlaw. Tanggal ang dumi. Kung sa ibang bagay lang sana ganito kadali ang paglilinis, eh di sana wala na tayong problema sa korupsyon. Charot! Ngayon, ah, igigisa na natin sa mantika, bawang, sibuyas at luya. Ang tatlong magkakasama na parang tropa mong hindi ka iiwan kahit anong mangyari. Char! Kapag mabango na, lagay na natin ang tahong, hayaan lang natin itong mag-open. Kasi kung hindi, baka may tinatago pa. <laughs> Alam niyo naman, maraming close dyan. Pero pag tinanong mo, open-minded daw. Sige nga! <laughs> Lagyan natin ng tubig at pampalasa para may lasa. Kasi hindi lahat ng bagay dapat matabang. May natatamaan ba? Cheese tayo! <laughs> Speaking of pampalasa, parang politika lang yan eh. Kailangan balanse kasi kung puro alat or asim, mahirap. Kaya ako, saludo pa rin kay Digong. Kahit iba na ang nakaupo, kasi aminin man nila o hindi, may nagawa talaga siya para sa bayan. Kung may pagkukulang, eh sino bang perpekto, di ba? Pero grabe naman kasi ngayon parang tahong na hindi bumukas. Suspicious! <laughs> Ayan, malapit nang maluto ang ating sabaw. Simpleng putahe pero panalo sa lasa. Parang gobyerno, dapat simple pero epektibo. Kaso minsan, ang daming pasiklab pero wala namang lasa. Hala, baka may matamaan na naman. <laughs> At dyan, nagtatapos ang ating luto-luto moment. Sabaw man ang ulam, pero hindi tayo sabaw sa buhay. <laughs> So ilagay na natin ang dahon ng sili dahil ito ay pampawala ng lansa. The more na maraming dahon ng sili ay uh, gano'n na malelesen ang lansa ng ating tahong. So ayan, kumukulo na siya. So ayan, samahan nyo akong kumain at i-enjoy ang aking mukbang ngayong tanghali.
So ayan, unti-untiin na nating ilagay sa ating hawong. So ayan, hanggang bukas na siguro itong ulam ko. Dahil itong nabili kong tahong ay kalahating kilo lamang. Kasi nga ako lang naman din ang mag-uulam. At saktong-sakto nga yung mga nilagay kong mga pampalasa. Kung nag-enjoy kayo sa video na ito, don't forget to like, share, and comment. And mag-follow na rin kayo para lagi kayong uh, updated sa mga ilalabas kong video. So, ayan. Sarap na sarap din ako sa aking niluto. Hanggang sa susunod nating lutuan. Stay safe, stay strong, at lagi tayong magdasal para sa mas maayos na bansa. So, ayan. Magkita-kits tayo. See you in my next one. Bye!